Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang malalimang paghimay sa mga material na iyong ibinahagi.
Mukhang mabigat to ah.
Oo, medyo. Ang mga ito kasi ay mga sipi mula sa isang parang komprehensibong gabay. May mga tanong pang diskusyon, may exercises din para sa pagninilay at practical na aplikasyon. Ang pamagat niya ay Passing the Torch Well Beyond Dependency, Building Self-Sustaining Churches Through Indigenous Leadership.
Powerful title, Dependency. Malaking issue yan.
Talaga. Kaya ang layunin natin dito ay suriin at unawain kung paano nga ba makakabuo ng mga simbahang, alam mo yon, matatag, nakatayo sa sariling paa, tapos pinamumunuan ng mga kapatid nating lokal.
At yung pinaka-importante siguro, yung hindi na palaging umaasa sa tulong galing sa labas, no?
Exactly. So, para simulan ng usapan, may isang matinding tanong dito mismo sa material. Eto, paano kung ang mismong definition mo ng tagumpay sa ministry ay mas nakahilig pala sa nakikitang resulta kaysa sa kakayahang magparami o reproduction?
Ah, mabigat na tanong agad.
Oo, kung ganito nga, paano kaya nito babaguhin ang mga estratehiya mo ngayon? Sige, himayin natin ito.
Napakahalagang tanong yan para magsimula. Kasi ang usaping ito ay tumitingin talaga sa pangmatagalang bunga, di ba? Hindi lang sa kung anong meron ngayon.
Oo, yung long term talaga.
Tinitingin natin kung paano magiging angkop sa kultura yung pagpapahayag ng ebanghelyo, pati na yung pamumuhay bilang simbahan. At higit sa lahat, kung paano tunay na mabibigyang kapangyarihan ang mga lokal na mananampalataya.
Empowerment, yun yung keyword.
Oo. At ang ganda sa mga material na hawak mo, hindi lang ito puro teorya. Puno ito ng mga tanong na talagang magpapaisip sa'yo ng malalim. Tapos may mga konkretong hakbang pa, parang guide talaga.
Oo nga eh. At ang unang malaking tema na agad lumilitaw dito sa mga unang bahagi, yung pangangailangang suriing mabuti yung mga kasalukuyan nating ginagawa. At unawain kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng tunay na paglago sa context ng misyon.
Pagsusuri sa sarili?
May mga tanong dito na parang sinasampal ka para magising eh. Halimbawa tinatanong, paano raw ba nangyayari na yung dependency, yung pag-asa sa tulong mula sa labas, nagiging parang balatkayo ng katapatan sa ministry?
Nagbabalatkayo?
Oo, pero sa totoo lang pinipigilan na pala nito yung tunay na paglago ng lokal na simbahan.
Napaisip ako dito, grabe. Kasi minsan, ang tingin natin sa sarili natin, ang faithful natin sa pagtutulong, di ba?
Oo, parang ang noble ng ginagawa natin.
Pero hindi natin namamalayan yung dependency na pala yung naitatanim natin.
Totoo yan. At ano kaugnay niyan, may isa pang matalas na tanong din. Kapag nagtatanim tayo ng simbahan, simbahan ba talagang itinatanim natin? O baka naman naglilipat lang tayo ng mga modelong galing sa sarili nating kultura?
Ah, yung paglilipat ng modelo.
Oo, kasama na pati yung mga hindi natin namamalayan, cultural baggage. Sabi nga sa material, may mga di nakikitang gastos, hindi lang financial yung pag-export natin ng sarili nating kultura kasabay ng ebanghelyo. Baka hadlang pa nga minsan.
At dito, ipinapakilala yung isang concept na talagang tumatak sa akin, yung tinatawag nilang Mature Seed Vision.
Mature Seed Vision? Ano yon?
Ang idea ay parang buto na itinanim. Hindi lang basta tumubo, kundi lumago, naging matatag, namunga. At yung bunga nito may kakayahan na ring maging bagong buto. Gets mo?
Ah, okay. Parang cycle.
Oo. Ganito raw dapat ang pananaw sa isang simbahan. Dapat maging self-governing, ibig sabihin may sariling kakayahang mamahala.
Sariling pamamahala. Okay.
Dapat din itong self-supporting o kayang tustusan ang sarili nitong pangangailangan.
Sariling tustos, mahalaga yan.
At higit sa lahat, self-propagating, may kakayahang magparami o magpalaganap pa ng ebanghelyo at magtatag ng iba pang simbahan ng mag-isa. Hindi lang basta tumayo, kundi kayang magpatuloy at magparami.
Wow! Ang kapansin-pansin dito ay yung hamon na baguhin mismo yung sukatan natin ng paglago o maturity ng isang simbahan. Tama ba?
Oo, yung metrics mismo.
Hinihikayat tayo ng material na pag-isipan. Paano kung ang tunay na tanda ng isang mature na simbahan ay hindi nasusukat sa laki ng miyembro, ganda ng building o dami ng programa?
Na madalas yun ang tinitignan natin eh, di ba?
Madalas. Kundi sa sending capacity nito, yung kakayahan nitong magpadala ng mga manggagawa para magsimula naman ng bagong gawain sa ibang lugar.
Ah, yung kakayahang magpadala, hindi lang mag-gather.
Ito yung kakayahang mag-multiply, hindi lang mag-maintain ng status quo. At diretso itong kumukonekta sa Efeso 4:11-16, na ang role ng leaders ay ihanda ang mga banal para sa gawain.
Equip the saints?
Oo, at sa 2 Timoteo 2:2, yung magturo sa mga mapagkakatiwalaan na sila naman ay makapagtuturo rin sa iba. Reproduction talaga ang diin.
At nabanggit din sa material yung laging may tensyon o hatakan sa pagitan ng tinatawag na apostolic oversight. Ito yung patnubay o pangangasiwa na madalas galing pa rin sa mga nagpasimula o tagalabas.
Oversight versus autonomy.
Oo, at ng indigenous autonomy o yung kakayahan at kalayaan ng lokal na simbahan na pamahalaan ng sarili nila. Parang laging may tanong hanggang kailan ba yung oversight? Kailan dapat bitawan na for full autonomy?
Delicate balance yan.
Sabi nga sa material, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Sa kasalukuyan mong ginagawa, saan ka mas kumakapit? Baka masyado pa rin tayong nakakapit sa pag-oversee.
Baka mahirap bumitaw.
Oo, hindi pa talaga lubusang nakakapag-release ng kontrol at responsibilidad sa mga lokal na kapatiran.
At dyan, natural na papasok ang ikalawang mahalagang tema, yung tunay na pagbibigay kapangyarihan sa lokal na pamumuno. Paulit-ulit itong binibigyan diin sa iba't ibang bahagi ng material mo.
Hindi lang basta may leader.
Hindi sapat, kailangan sila ay tunay na pinagkakatiwala at binibigyan kapangyarihan, empowered talaga.
Oo, at may tanong nga doon na talagang nagpabukas ng isip ko. Ba't nga ba mas malalim ang pag-abot ng mga insider, yung mga talagang kabahagi ng kultura sa puso ng kanilang mga kababayan?
Mas alam nila yung kiliti, no?
Oo, na madalas hindi ni kayang gawin ng mga tagalabas gaano man sila kagaling. Tapos kasunod nito, ano raw yung mga di natin namamalayang mga bias o pagkiling?
Ah, yung mga hidden bias?
Na dala ng sarili nating kultura na nakakaapekto sa pagtingin natin kung sino ba ang qualified o karapat-dapat na maging leader sa isang partikular na lokal na context.
Baka iba yung qualified para sa atin kesa sa kailangan doon.
Dito lalong nagiging interesante kasi binanggit doon yung prinsipyo ng character before competence.
Ah, yan. Napaka-importante niyan.
Dapat daw, unahin ang paghubog at pagkilati sa karakter ng isang leader based sa standards ng halimbawa Tito 1 at Timoteo 3 bago pa man ang kanyang galing o kakayahan.
Karakter muna bago skills.
May practical na tool pa nga silang sinusuggest, yung leadership lens para tulungan tayong suriin ito ng mas objektibo. Kasi 'di ba, madalas mas madali tayong masilaw sa galing o resulta.
Oo, sa performance.
Pero ayon sa material, ang pundasyon daw talaga na hindi natitinag ay yung karakter na hinubog ng salita ng Diyos, kahit hindi pa kasing galing agad sa simula.
Napakahalaga niyan. At ang pagkilatis sa tunay na karakter, malaking challenge yan. Lalo na kung gagawin natin ito nang hindi natin na ipoproject yung sarili nating mga pamantayan o checklist.
Yung sarili nating definition ng leadership material.
Oo, kung ano ang itsura ng isang leader based sa ating pinanggalingang kultura. Baka yung hinahanap nating competence ay iba pala sa talagang kailangan sa kontekstong yun.
Tama.
Kasama rin dito ayon sa material, yung pagbuo ng mga istruktura ng pamamahala.
Yung sistema ng pag-oorganisa at pagpapatakbo ng simbahan na nakaugat dapat sa lokal na kultura para madaling maintindihan at yakapin ng mga tao.
Ha, yung church structure.
Pero syempre nananatiling tapat sa mga prinsipyo ng Biblia.
May balance pa rin.
Oo, ang ganda ng pagka-phrase nila dito. Structures that empower, not control.
Wow. Structures that empower, not control. Magandang punto yan. Parang ang daling sabihin pero ang hirap sigurong isabuhay niyan, lalo na kung yung kultura mismo parang mas sanay o mas pabor sa mas kontroladong sistema. Paano kaya yun?
Magandang tanong yan. Hindi naman nagbigay ng isang sagot para sa lahat ng kultura, yung material. Pero ang diin ay sa proseso ng pagtuklas kasama ang mga lokal na lider.
Ah, yung collaborative process.
Oo, yung pag-upo kasama sila, pag-aaral ng salita ng Diyos at pagtatanong. Anong mga anyo ng pamamahala ang biblikal, angkop sa kultura ninyo at tunay na magbibigay daan sa paglago at pagdami ng lider? Hindi ito top-down imposition.
Hindi pilit.
At kaugnay nito, nagbibigay ito ng mahalagang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo at sa team mo. Ang kasalukuyan bang sistema ng pamamahala sa inyong context ay nakakatulong ba sa pag-usbong ng tunay na lokal na liderato?
O baka hadlang pa.
Oh, baka ito pa mismo ang nagiging hadlang. Kailangan ng matapat at mapagkumbabang pagsusuri dyan.
Okay, moving forward, ang ikatlong malaking usapin naman ay tungkol sa mga praktikal na hakbang para makamit ang kasarinlan, partikular sa dalawang kritikal na aspeto, pananalapi at doktrina.
Ha, pera at turo, magkasama yan madalas.
Oo, hinimay-himay ito sa iba't ibang bahagi ng mga gabay. Isa sa mga matinding tanong dito, paano raw ba unti-unti at madalas hindi namamalayan na sinisira ng pagdepende sa pera mula sa labas ang kakayahan ng isang simbahan na magkaroon ng sariling tindig pagdating sa teolohiya o doktrina?
Malaki talagang kaugnayan yan kasi kapag ang buhay at ministry ng isang simbahan ay nakasandal sa pondo galing sa labas.
Kahit walang masamang intensyon yung nagbibigay.
Kahit wala, madalas kahit hindi sinasadya, naaapektuhan nito ang kalayaan sa pagdedesisyon. Maaaring maging hesitant ang mga lokal na leader na ituro o ipaglaban ng isang bagay na alam nilang hindi gusto ng kanilang mga sponsor.
Ah, yung donor pressure?
Oo, o baka naman mas unahin nila yung mga programang may funding kesa sa mga bagay na mas kailangan talaga ng komunidad. Nagkakaroon ng subtle control.
Grabe palang epekto. At may isa pang kaugnay na tanong. Paano mo naman masisiguro na napapanatili yung kadalisayan ng doktrina, yung katuruan ng Biblia?
Yung doctrinal purity.
Pero kasabay nito, hindi mo nasasakal o napipigilan yung natural at angkop na pagpapahayag nito gamit ang sariling wika, sining, musika o paraan ng pagkukwento ng mga lokal na kapatiran.
Ito yung napakahalagang balanse sa pagitan ng faithfulness at relevance, di ba?
Oo, Binabanggit din doon ang kahalagahan ng pag-reframe sa pagbibigay ng mga lokal. Hindi lang ito dapat ituring na obligasyon o pambayad sa gastusin,
Hindi lang pambayad ng kuryente.
<laughs> kundi isang anyo ng pagsamba, pagkilala sa pagiging katiwala nila sa mga biyayang galing sa Diyos, at yung pagiging malikhain sa pagtuturo ng teolohiya gamit ang mga katutubong paraan para mas tumagos.
Kung iuugnay natin ito sa mas malawak na picture, ang pag-ako ng mga lokal sa responsibilidad sa pananalapi, yung stewardship, hindi lang ito tungkol sa pera.
May mas malalim pa.
Oo, ayon sa material, ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pag-ako rin nila ng buong responsibilidad sa misyon ng Ebanghelyo sa kanilang lugar. May concept silang binanggit na from aid to ownership.
From aid to ownership, maganda yun.
Kapag nararamdaman ng mga tao na sila ang nagpapatakbo, sumusuporta, nagpapalago ng gawain, mas nagiging makabuluhan at mas nagkakaroon sila ng sense of ownership dito.
Mas invested sila.
Exactly. Siyempre, kasabay nito, kailangan ding maging mapagbantay laban sa panganib ng syncretism, yung paghalo ng katuruang Kristiyano sa mga dati ng paniniwala na hindi ayon sa Biblia.
Paano yun babantayan?
Ang solusyon dito, ayon sa material, ay hindi yung sobrang paghihigpit o kontrol mula sa labas, kundi ang pagpapalakas at pagtuturo sa mga lokal na mananampalataya na sila mismo ang maging matatag na tagapagtanggol ng katotohanan sa loob ng kanilang sariling kultura at contexts. Sila ang dapat maging theologian sa sarili nilang lugar.
Sila mismo yung guardians of the faith. Dito na rin siguro pumapasok yung concept ng leadership pipeline o tuloy-tuloy na paghuhubog ng mga leader na nabanggit din, di ba? Nakaugat sa 2 Timothy 2.2.
Oo, yung idea na hindi lang tayo basta nagte-train ng leader,
Hindi lang one-time training,
kundi naguhumbog tayo ng mga leader na may kakayahan at puso ring maghubog ng iba pang mga leader, multiplication of leaders.
para tuloy-tuloy.
At ang maganda sa pagtalakay nito sa material ay ang diin na ito ay dapat mas nakatuon sa relasyon at personal na mentorship kaysa sa pag-asa lang sa mga formal na programa o seminar.
Hindi sapat yung classroom setting lang.
Hindi. Ang kailangan ay yung intentional na pag-invest ng buhay sa buhay. Yung paggugugol ng panahon kasama ang mga potential leaders, pagmomodelo sa kanila, paggabay, hanggang sa sila naman ay handa ng gawin ito para sa iba.
Relational talaga.
Ito yung pagpaparami na tumatago sa mga henerasyon, hindi lang natatapos sa isang batch ng trainees.
At syempre, alam natin na lahat ng pagbabagong ito from dependency to autonomy, from control to empowerment, hindi yang madali.
Maraming hadlang, for sure.
Kaya naman ang ikaapat at huling tema na tinalakay sa mga material mo ay ang pagharap sa mga balakid na ito. Kasama na yon yung pagbabago ng ating sariling pananaw sa kung ano ba ang tunay na legasiya sa ministeryo.
Pagharap sa mga hadlang.
Dito papasok yung pagharap sa mga takot at mga komplikadong dinamika na madalas pumipigil sa maayos na pagpasa ng sulo.
Isa sa mga pinakamalaki at pinakapersonal na hadlang ay ang takot. Direktahan itang tinatanong sa material, anong mga partikular na takot ang pumipigil sa iyo na ibigay ang buong otoridad at responsibilidad sa mga lokal na leader na hinuhubog mo?
Ouch! Direct question.
Takot ka ba na baka magkamali sila? Takot na baka masayang ang pinaghirapan mo? Takot na baka mawalan ka ng kontrol o ng lugar sa ministry? O baka takot na hindi na sila umasa sa iyo?
Ang hirap sagutin yan ng tapat sa sarili.
Matapang na mga tanong ito na kailangan ng tapat na sagot.
At kasunod nun, may isa pang tanong na talagang tumagos sa akin. Handa ka bang maging di nakikita o invisible para mas makita si Kristo sa pamamagitan ng mga leader na iyong pinalago?
Wow, ang bigat nun sa ego, no?
Sobra. Dito na raw pumapasok yung kailangang pagbabago ng ating role. Sabi sa material, kailangan nating lumipat mula sa pagiging planter o tagapagtatag na laging nasa harapan, patungo sa pagiging isang catalyst, isang tagapagpasimula, tagapagpalakas o tagasuporta na madalas ay nasa likuran na lang, nagchi-cheer sa mga lokal na leader.
Yung bida. From center stage to backstage.
At dito bumabalik yung idea kanina na ang tunay na sukatan ng kalusugan at paglago ng simbahan ay hindi lang yung gathering capacity,
Hindi lang pagtipon.
kundi yung sending capacity, kakayahang magpadala ng tao palabas tulad ng simbahan sa Antioch sa Gawa 13.
Mahalaga rito ang pagharap hindi lang sa mga personal nating takot, kundi pati na rin sa mga mas malaking puwersa. Kasama dito ang pag-unawa at pagtugon sa mga cultural issues tulad ng konsepto ng hiya at dangal, yung honor-shame dynamics.
Na malakas sa maraming kultura dito sa atin.
Oo, pati na rin ang pagiging sensitibo sa mga power dynamics, yung hindi pantay na relasyon ng kapangyarihan na madalas namamagitan sa mga tagalabas na may resources at sa mga lokal na tumatanggap.
Kailangan i-address yon.
Binibigyang diin din sa material ang kahalagahan ng pagiging vulnerable, yung pagiging bukas sa ating mga kahinaan at pagkukulang at ang kahandaang magsisi kung kinakailangan, para maputol na yung mga nakasanayang pattern ng dependency.
Paghilom sa magkakabilang panig.
Kailangan yun.
Sa bandang huli, bumabalik talaga lahat sa tanong tungkol sa iyong legasiya, ano? May isang bahagi doon na nagtatanong, ang iiwan mo bang legasiya ay isang network ng mga simbahan o ministry na nakadepende pa rin sa iyo o sa iyong organisasyon?
O network na nakasentro pa rin sa'yo.
O ang iiwan mo ay isang tunay na kilusan, isang movement na may sariling buhay, kayang magpatuloy at kayang magparami ng lampas pa sa iyo kahit wala ka na?
Deep.
At marahil ang pinakamapanghamong tanong sa lahat na iniwan ng material para sa pagninilay mo ay ito. Ang kwento ba ng iyong ministry pagdating ng araw ay magiging tungkol sa kung ano ang mga itinayo mo, binigyan mo ng kapangyarihan na sila naman ang makapagtatag pagkatapos mo? Malaking pagbabago ito sa pananaw natin sa tagumpay at kabuluhan.
Kaya ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig at nagbigay ng mga material na ito? Matapos nating himayin ang mga ideya mula sa Passing the Torch, ang buod ng ating napag-usapan ay isang malinawag at parang kinakailangang paglipat.
Isang shift talaga.
Mula sa kultura ng pagdepende patungo sa kultura ng tunay na pagbibigay kapangyarihan sa mga lokal na leader.
Mula sa pagtuon lang sa nakikitang resulta o numero, patungo sa pagpapahalaga sa kakayahang magparami o multiplication.
Sa numbers, at mula sa mindset ng pagkontrol patungo sa mindset ng pagpapakawala. Pag-release ng otoridad at responsibilidad.
Ito ay puno ng mga konkretong tanong para sa iyong personal na pagninilay at para sa diskusyon ninyo bilang team.
May mga tools talaga.
Oo, may mga practical na ehersisyo ito para sa self-assessment, mga checklist na pwedeng gamitin para masuri ang kasalukuyang kalagayan at mga suggestions para makagawa ng mga susunod na hakbang. May mga practical tools kang magagamit para maisakatuparan ang pagbabagong ito.
Tunay nga, ang ultimong layunin ay ang makatulong sa pagbuo ng mga simbahang tunay na self-governing, self-supporting, at self-propagating. Yun nga yung mature seed vision, di ba? Mga simbahang nagpapatuloy at nagpaparami para sa kaluwalhatian ng Diyos.
At bilang pangwakas na hamon sa iyong patuloy na pagninilay, iiwan namin sa iyo ang kaisipang ito na hango sa diwa ng lahat ng ating napag-usapan. Kung ang tunay na sukat ng iyong tagumpay sa ministry ay hindi ang mga bagay na iyong natayo,
Hindi yung building o yung laki.
kundi ang mga taong iyong pinakawalan at binigyang kapangyarihan na magtayo pagkatapos mo. Ano ang isang bagay? Maaring ito ay isang paraan ng pagkontrol, isang kinatatakutan, o isang responsibilidad na matagal mo nang hawak
Na kailangan ng bitawan?
na kailangan mong simulang bitawan simula ngayon para tunay mong maipasa ang sulo.
Isang malaking tanong para pag-isipan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa malalimang pagtatalakay na ito. Hanggang sa susunod.